Uh, magandang umaga po mga kabig news. Tayo po ay uh, nandito sa may uh, Sitio Tubaan sa Barangay Gumagadong Calawag sa bayan po ng Parang Maguindanao del Norte, kung saan uh, kasama po natin yung uh, Karanso Gumagadong Calawag Chapter. At ating pong uh, binisita itong uh, isang bahay po na natumbahan nitong uh, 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 ito ay uh, kahoy ng Dako. Matapos na tumama yung uh, napakalakas na hangin ay uh, eto na, no?
Kaya pamanin ka mo yung Dia
Nanda so kon
Eh, kaya so dua kataw. Di ko tanda sudah kau paling kasi tingin niya ako.
Ya basi na
Saya basi ini saya.
Na si si Kwan si Walad na sangin sa
Isa mo. So so isa sumiyori
Naba so
Ito.
na ro. Yung tatato nga yang awapan na usam. Di ba eh, may makapalira ko.
Lemon
Naman na piyang isi.
Siya sira na sanya tingkat.
Ito ay uh, matapos tumama yung napakalakas na hangin kagabi ay uh, nabagsakan po itong uh, bahay na ito at uh, merong uh, uh, kung saan ay uh, anim po yung uh, nakatira dito uh, habang uh, sila ay uh, mahimbing na natutulog bandang alas dos ng uh, madaling araw ay uh, hindi nila inaasahan itong pagbagsak ng malaking punong ito uh, sa kasagsagan ng kanilang kasarapan ng tulog. Uh, ang maswerte dito mga uh, kasangga ay uh, wala naman pong uh, nasawi, kung saan ay uh, lima lang yung uh, uh, pawang uh, nasugatan at nasa bahay pagamutan na ngayon at kasalukuyan ang nagpapagaling. Ito ay uh, agad na nirespondihan ng ating pong uh, mga uh, force multiplier sa pamamagitan po ng uh, Karanso, uh, kasama na po yung uh, iba pang mga uh, uh, police operatives uh, ng ating pong Parang uh, Municipal Police Station. Agad na nagtulong-tulong uh, matapos na ito nga ay uh, matumba itong bahay na ito, kung saan makikita po ninyo napakalaking uh, puno po ito ng uh, kung sa Bisaya pa ito ay uh, duldul o kapok, no, sa uh, Muslim. Uh, dito ban sa bandang yan, uh, meron pong isang uh, bata dyan na Pinulot nitong ating pong uh, chairman ng Karanso. Dito naman sa kabilang bahaging ito ay uh, meron din. Uh, ito ay uh, base doon sa salaysay ng ating chairman ng Karanso ay uh, isa po yung uh, malubha dahil uh, naputulan po yung uh, kanyang uh, paa. So ito po yung mga banig.
Isa miya kuwasan, isa dito ya.
O, isa naman yung uh, nakuha dito at isa rin dyan.
At saka isa di, eh, dito yung nanay nila dito.
Yung nanay ay sa bahaging ito.
Eh, so talo.
Diyan naman sa bahaging yan ay uh, yung tatlo sa magkakapatid. So yan po, mahirap po talaga yung ginawa ng ating mga uh, kasamahang nag-rescue dito dahil sa pamamagitan ng pag-chainsaw, uh, doon lamang yung uh, madaling uh, paraan para makuha yung uh, dapat na i-rescue, yung anim, ka, in, anim na individual. Sa babang bahaging yan ay uh, yan po ay uh, tubig. No? So nakikita natin dito na lumambot yung lupa kaya nabuwal itong uh, napakalaking puno ng uh, uh, kapok o itong duldul sa Bisaya, mga kasangga.
Kaya man.
So sa ngayon ay nasa bahay pagamutan pa yung uh, anim, uh, kabilang na yung uh, kanilang nanay. No, so yan po. Ito po yung kanilang bahay. Uh, dito po sa parting ito, dito sila natutulog.
Kusina no, dito yung kalagayan ba?
O ito ay uh, kusina, yung uh, nakikita po niyo, kusina po yan. Dito po yung uh, uh, dito po yung malaking uh, area na. Dito dito na sila natutulog sa bahaging ito. Kaya sa pool talaga itong puno na ito. So umaasa yung uh, pamilya na sana ay uh, makita ito ng ating mga uh, namumuno sa ating bayan dahil uh, wala na silang uh, mababalikan pa dahil wasak na itong kanilang bahay. Sana ay uh, mabigyan sila ng uh, kahit temporaring uh, shelter lamang dahil ang masakit doon ay yung isa sa kanyang anak ay uh, naputulan po ng uh, paa.
Pangasong nga siya? Sana ay uh, ba pumikira ka na sa pagagawa sa
Benar. Mana namin dagan.